Balita naman sa mga lalawigan. Humiling ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PamCham na ipagbawal kahit man lang sa probinsya ng Pampanga ang mga POGO. Kasunod yan ng mga raid kamakailan sa mga POGO hub sa probinsya. Sabi ng PamCham, nauna na silang nanawagan na ipagbawal sa buong bansa ang mga POGO, legal man o illegal. Pero kung hindi raw kaya ay baka pwede raw kahit man lang sa kanilang probinsya lamang. Kawawa na raw kasi ang lokal na ekonomiya at mga lehitimong negosyo sa kanilang lugar. Kung sakali, maaari rin daw itong gamitin ng ibang mga probinsya. Di rin daw malaman ng PamCham sa ngayon kung sino nga ba ang nagkulang kaya't naging talamak ang mga ilegal na aktibidad sa mga POGO. Nagtuturuan daw kasi sa ngayon ang lokal na pamahalaan at ang PAGCOR.
Nung unang mag-apply sila, BPO lang eh. Nung sila ay nag-ooperate na, nakakuha na sila ng POGO license eh, sa PAGCOR. Kahit legal sila, during their expansion, mukhang doon nangyayari yung kanilang illegal activities.
Yan po ang tinig ni Rene Romero, Director for Infrastructure Development ng PamCham. Galit ang nararamdaman ng ilang mangingisda sa patuloy na panggigipit ng China sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Ayon sa mga apektadong mangingisda, hinaharang pa rin sila ng China kahit pa nangingisda lamang sila sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nagsimula ng magbigay ng ayuda ang ating pamahalaan sa ilang mangingisda. Ipinatutupad ngayon ng China ang bagong panuntunan kung saan kakasuhan ng trespassing at ikukulong ng walang paglilitis ang mga dayuhang pumapalaot sa mga inaangkin nilang teritoryo. Samantala, isa ang patay habang 8 ang sugatan sa salpukan ng van at 10-wheeler truck sa Atimonan, Quezon. Ayon sa report, pasado alas 2:30 ng hapon nang mangyari ang aksidente sa Maharlika Highway sakop ng Barangay Tinandog. Galing Maynila at patungo sanang Bicol ang van nang mangyari ang aksidente. Aminado ang driver ng sasakyan na nawalan ito ng kontrol kaya't sumalpok sa truck. Iniimbestigahan pa ang malagim na trahedya. Samantala, isang lalaki naman ang natagpuang patay at isinilid pa sa sako sa Balayan, Batangas. Isang residente ang nakakita at nag-report sa biktima na natagpuan sa Bangin, Barangay Tangoy o Tanggoy. Tadtad ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ang nasabing biktima. Blanko pa ang mga otoridad sa pagkakakilanlan ng lalaki. Patuloy ring inaalam ang motibo sa krimen at mga suspect sa likod nito.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.